Sinagot ng Armed Forces of the Philippines ang video na ibinahagi ni Congressman Kiko Barzaga sa kanyang social media account kaugnay ito sa pagbibigay umano ng personal na allowance increase sa Chief of Staff ng AFP. Kasabay nito, muling nanindigan ng AFP na sila ay mananatiling hindi pampulitika. Si Prince Tripoli magbabalita.
Muling umalma ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa panibagong pahayag ni Representative Kiko Barzaga at sinabing nagpapakalat na naman ito ng mali at mapanlinlang na impormasyon. Ang pinalagan ng AFP ay ang umano'y personal allowance increase para sa AFP Chief of Staff at umano'y 15 billion pesos na ghost projects. Ayon sa AFP, hindi na bago sa kanila ang nabanggit na maling naratibo at binigyang diin na muli lang itong ibinabalik upang maghasik umano ng pagdududa at idamay ang AFP sa kasalukuyang isyu sa politika. Sinabi pa ng AFP na ang kumakalat na video ay noon pang taong 2024 at matagal na umanong tinaasan ang allowance ng lahat ng AFP personnel noon pang December 2023. Isa rin umanong maling kasinungalingan ang 15 billion pesos ghost projects at ipinaliwanag na sa ilalim ng TIKAS program, lahat ng pondo ay napupunta umano direkta sa DPWH na siyang nangangasiwa sa pagpaplano, bidding, construction, inspection at turnover. Kaugnay nito, sinabi naman ni Congressman Barzaga na hindi fake news ang patungkol sa bonus na ibinibigay umano ni dating Speaker Martin Romualdez kay General Brawner dahil malinaw naman anya ito sa video. Samantala, muling nanindigan ang hukbong sandatahan ng Pilipinas na sila ay mananatiling propesyonal, disiplinado at hindi pampulitika. Ang nasabing pahayag ng AFP ay kasunod ng mainit na kontrobersyang kinakaharap ng Marcos Jr. Administration dahil sa talamak na korupsyon. Binigyang diin ng AFP na sila ay isang institusyong nakatuon sa paglilingkod sa sambayanan at sa pangangalaga sa Republika. Naniniwala din sila na ang laban kontra korupsyon ay dapat isulong sa pamamagitan ng constitutional, transparent at makatarungang mga proseso at hindi kailanman anya idaan sa dahas, pananakot o interbensyong militar. Sa huli, sinabi ng AFP na ang kanilang tungkulin ay ipagtanggol ang bansa, panatilihin ang mga demokratikong institusyon at pangalagaan ang kapayapaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, Prince Tripoli, SMNI News.